Ito, mayroon akong pinapakita dito mga ganitong diskarte na paghawak. Pero ito po yung napakasimple lang. Yan, ito, higpitan niya. Dito ko, hirap ako dito sa mga ganitong pag-ikot dito. Ang bagsak ito, i-reverse ko na lang. Yan. Nakakontrol. Yan, nasa sayo na yan. Kung itulak mo, ididiin. Simple lang. Pakita ko sa inyo ang simple. Ito agad. Dito nakakontrol. Baka isipin na naman ng nag, nagtingin sa, sa mga video ko, paano daw yung isang kamay ito. Pero pag, paano makagalaw ang isang kamay niyan kung binibilisan to, napakasakit to. Yan. Hindi naman po pwede, pag hawak ko rito, eh ito pag sa ano, hampas, dito na tulak yan. Nakakontrol. Yan. Papakita ko sa inyong proper. Yan. Hawak. Ito naman, wala namang problema kung halimbawa dito, pag hawak mo, hindi ka na naka-proper dito. Ang kalalabasan nito, parang ikinalang ko lang tong kamay ko. Yan. Ha? Kaya, baka isipin yan, kahit hindi ko tutuloy yung ano ko dito. Ano? Ito kasi nagdadala ng guide. Hmm? Ano yung kalalabasan? Oh? <laughs> Dito sa mukha. Pasok. Yung mga dis diskarte, kung halimbawa na medyo hindi mo, mayroon kang dat, marami ka pang pag, paikot sa technique, pero ang the best mo talaga, kung halimbawa, rekta na, rekta mo na dito. Abay, ito, idandahan ko lang kasi siyempre, masakit ito. Hindi po biro na pag hinawakan, pag kinukontra ito, hindi po biro. Masakit ito. Basta nasa proper yung paghawak mo, iindahin talaga yan paghawak. Ito, pag hindi proper ang paghawak mo dito, talagang hindi mo ito maiangat. Lakasan mo nga. Tingnan mo, hindi ko may, hindi ko maiangat. Pero kung proper ang paghawak ko, angat ko to. Hmm. Pero pag hindi proper, hmm. Pero kahit hindi mo ito maiangat ng ganyan, kung marunong ka, bakit mo pipilitin mo punta ron? Hmm. Dito na.
Sabay, hawak. Yan yung control. Yan yung, kaya itong paghawak dito, ito pa na may napakasimple lang. Ito madalas na pag hinahawakan ka, hilahin ka, yan, huwag mong kontrahin. Susunod ka talaga. Kasi pag sunod mo yan, mat matik na yan. Pag hilahin, hilahin. Pag hila mo niya, no, tanggal na. Kaya madaming opsyon. Tricep.